Freddie Aguilar ikinumpara sa unggoy sina Charice Arnel Pineda at Gary Valenciano na gaya-gaya raw sa international music stars. Ang reaksyon mismo ni na Arnel at Gary V sa pagpapatrol ni Ginger Conejero.
Tatak na ni Ka Freddie Aguilar ang makabayang musika.
Huwag kalimutan ng mga bata na Pilipino pa rin sila. Kailangan alam mo kung sino ka. At ang pagiging makabayan, eh puhunan mo kung saan mo gustong pumunta.
Pero naging kontrobersyal ang pagkumpara niya sa unggoy kina Charice at Arnel Pineda. Imbes daw kasi mga awiting Pinoy, kinokopya lang nina Charice at Arnel ang international artist. Pati si Mister Pure Energy, hindi raw sisikat kung gagayahin lang niya si Michael Jackson. Iginalang naman ni Arnel ang opinyon ni Ka Freddie na itinuturing niyang idolo.
Tapos Bicol maliit, nandun pa.
If he's not proud of what we have achieved, me and Charice, uh, decision na, na, na niya yon. I believe kung kinakanta ko man eh, mm, puro English and not Tagalog at hindi yung sarili nating salita, I still make uh, Filipino proud, you know, of what I have achieved.
Pero pakiusap ng Journey frontman,
Sana lang next time, ano siya, maging tactful lang siya do sa ano niya. Pag, uh, pagsabi niya na about unggoy, kasi he shouldn't forget Filipino din siya. <laughs>
hindi man dinepensahan ang sarili, si Gary V na ang nagtanggol kay Charice.
Yung mga kinakanta ni Charice, nai-inspire lang siya dahil sa mga arti- artists na to. At nangyayari, ang nangyayari ngayon kay Charice, especially Charice is a perfect example, nabibigyan na siya ng pagkakataon na kumanta ng sarili niyang mga kanta. I don't agree. But let them! Let them! Hayaan mo na sila. Tawagan nila tayo ng kung ano-ano man yon. Basta para sa akin, gagamitin ko yun yung mga sinasabi nila and I will use it as fuel for my for my inspiration to come out there and prove them otherwise.
Magkaiba man ang opinyon, pareho naman ang tatlo na nagtitiwala sa talento ng Pinoy artists. Ginger Conejero, Patrol ng Pilipino.
X.